Ako sa ning i-insert ako ang content nga bahaw na jud kaayo pag June pa ni siya. Mao diay ni siya ang minteryo diri sa Dawis Norte, Carmen. Ing-ani kadako ang minteryo diri. Naa diay kos kinatumyan. Dako pa kay ni ay naa pa ni sa unahan gyud. Mao diay ni siyang tindahan nga ako ang giabangan. Kada semana ang bayad. Dugay-dugay na diay ni siyang wa matindahi kay ang mga tag-iya ani mga busy kaayo. Pinakaunang tinda nako diri Sabado to siya. Usa ka adlaw na akong halin kay 20 pesos. Wala pay mga kaila, walay suki. Ako siyang suwayan, ilista kada adlaw akong halin sud sa usa ka buwan kog pila na gyud akong kita. Akong napilian kay buwan sa June kay wala pay klase nya daghan sad siyag holidays. Oras sa akong pagpaninda kadalasan alas 6 to alas 10. Nighuman uli ko sa amoa. Balik ko alas 3 sa hapon hangtod sa alas 6 sa hapon. Kay init kay tanan dito amo ang pisto. June 1, akong halin 1,191. Kada adlaw naa gyoy managkot diri. Kadlawon or gabiing dako. Di gyud ka masiruhan diri. June 2, Domingo, akong halin 3,629. June 3, Lunes, daghan kay nagmanagkot. 5,518. June 4, 1,374. June 5, 789. June 6, 631. June 7, 806. June 8, 220. June 2 to June 8, akong halin tanan 12,967. June 9, 3,746. June 10, 1,642. June 11, 1,539. June 12, nanglaba ko 540. June 13, 379. Naghimo ko og kandila. June 14, 874. June 15, 985. Total sa akong halin June 9 to June 15, 9,705.
June 16, Father's Day, 5,876. June 17, 5,682. June 18, 997. June 19, 971. June 20, naghimo ko ani og kandila, 806. June 21, gamay ra kog halin kay nilakaw man ko, 447. June 22, 886. Akong total nga halin sa June 16 to June 22, 15,665. Kada adlaw naa juy managkot diri sementeryo. Ang tingdagkot gyud diri kanang kada Lunes. Mao nay daghan kay tanang managkot. Lunes og Domingo. June 23, 1,813. June 24, giuwan among Lunes, 1,162. June 25, 830. June 26, 710. June 27, 1,553. June 28, 960. June 29, 2,448. Mao ni siyang adlaw nga daghan kaayo ang nagkwarenta, daghan sad ang nag-birthday. June 30, 3,899. Akong total nga halin tanan sa June 23 to June 30, 13,375. Ang tibuok halin nako sa buwan sa June kay 52,903. Mao na ni siya akong halin sa usa ka buwan. Dako ron siya pero dili gyud kada buwan ing-ani oy. Naa may maghinay gyud pareha nang daghan kay gilubong, sigig uwan. Kana sang tingklase na. Dili kay na siya kusog. Nya kana sang bag-o pa mahuman ang kalag-kalag, hinay kay tanan. Wala kay managkot.
Kaning akong halin kay hinay-hinayan ko ra ni og gasto kay daghan kay kog palitonon. Kandila, hilo sa kandila, baso sa kandila, nya baso pod sa buwak. Ang ubang halin nako sa kandila kay akong ipanod sa akong alkansya. Naa man ko'y upat ka alkansya. Mao to siya para sa baso sa kandila og puhunan para kalag-kalag, pangpalit og buwak. Ing-ani gani ang panahon, wala kay hapit managkot kay among tindahan maglanaw, magpundok diri ang tubig. Mao diay ni siya akoang nahinay-hinay nagpamalit. Pangandam para sa kalag-kalag. Akong palit aning usa ka sako nga talo, 5,700. Kaning hilo kay 300 ang kada kilo. Kaning baso sa buwak, 480 ni siya tanan. Mao ni siya akong mga alkansya. Kani siya tag 20 ang sod ani. Kani siya tag 10 ang sod ani. Kaning baboy mao ni siya para puhunan nako inig kalag-kalag pangpalit sa mga buwak. Akong gipangsuod ani 100, 200, 500 kung wa ko nasayop. Ang pink nga baboy, ang sod ani puros tag 50. Mao ni siya para sa baso sa kandila. Anhi nako ipangsud ang uban nakong halin sa kandila.